So ito yung continuation ng overhaul natin sa XRM 125. Kung makikita nyo, ito na siya. So bali hindi pa natin siya kinabit kasi yung nga sinabi ko, mahirapan tayong ilagay yung tornilyo niya kasi umiikot yung connecting rod kanina dahil wala tayong impact tools, impact drill. So kakabit muna natin yung cylinder head pati yung bore bago natin pahigpitan itong tornilyo sa magneto at saka yung nasa clutch lining. Dito naman tayo sa head ngayon. Meron akong diskarteng ginagawa dito para maikabit tong valve retainer nang hindi tayo gumagamit ng special tools. So ito yung kanyang valve retainer, oh. Ito yung pinakamahirap ilagay dito mga DIY, yung napakaliit niyan. Pag wala kang tools na special tools na gagamitin, hindi mo mailalagay yan. Pero mayroon tayong ginagawang technique. Medyo mahirap, at least effective naman siya. Hindi naman siya gaano mahirap, basta tiyaga-tiyaga lang. So itong kanyang intake na ikabit na natin, yun, oh. Tapos itong kanyang exhaust na lang. Kung makikita nyo, marumi pa siya kasi wala tayong degreaser na panlinis. At saka pag nag ano pala kayo, pag nag top overhaul kayo, tingnan nyo lahat na mabuti yung mga oil passage dyan kung may mga bara-bara. At yun, oh, merong maliit dun. Yung pinakamaliit na yun, butas na yun. Daanan ng langis para sa camshaft bearing. So ito na yung kanyang ano. Nalinis na pala natin to, na grind na rin natin siya. Gumamit tayo ng grinding compound. So yun yung exhaust niya. Papakita ko sa inyo. Ito yung kanyang exhaust. Yun, oh. Malinis na yun, oh. Saka yun, naka-valve lap na rin yan, valve lapping. So yan, balik tayo sa topic. So yan, ikakabit na natin yung intake at exhaust valve. Kailangan natin ng pansapin dyan para hindi tumulak. Depende sa inyo kung ano yung ilalagay nyo, pero sa akin to ng guantes na ginamit ko. Isasapin natin yan dyan, tapos tataob natin tong head. Bakit nga pala natin kailangan ng pansapin? Kasi pag nilagyan natin ng sapin dun sa ilalim, eh, ito kasi pag tinulak mo, kinabit mo yung valve retainer at saka yung spring. So yan, matigas yan. Pag tinulak mong pababa yan, itong valve niya, tutulak din yan na ganyan. So kailangan natin ng matigas na pansapin sa ilalim. So yan, pag kinabit pala natin yung valve retainer at valve spring, kailangan unahin nyo itong yung mga tinanggal yung washer. Yan. Ito kahit baliktaran na to, walang problema dyan. Dapat tinanggal ko muna yung valve seal. So yan, namali tayo. Tinanggal muna natin yung valve seal. Nakalimutan ko kanina, hindi pala kakasya tong kanyang washer kung may valve seal. Pinagsabay ko na kasi kanina eh, para minsan nakako yung pagkakabit ng valve seal sa intake. So balik tayo sa topic. Ito ilalagay natin to, siyempre yung washer. Yan, lagay natin yan doon.
Then, sunod natin yung second na washer para sa spring. Yan. Uy. Hirap talaga ng ano, walang tagahawak ng camera. So yan, nilagay na dalawang washer na yun. Yung manipis na washer at saka yung ano, pagpapatungan ng pag-uupuan ng spring, valve spring. So dito pala sa valve spring, ang nasa baba, itong mas madikit yung coil niya, yung winding niya, you know. Dito sa taas ano siya, mas maluwang yung space kaysa dito sa baba. Oh. Ibig sabihin yan yung nasa baba. Karamihan ng mga spring na ano, mga nakalagay sa mga makinarya o kaya sa mga machine, ang talagang nasa ilalim ay ito, mas madidikit yung kanilang space. Yun yung kanyang base. Yan. At ito, ilalagay natin to syempre kanyang valve retainer. Yo, comment down na lang po sa baba, eh, hindi tayo mekaniko. Kaya ano, nagdi-DIY lang tayo kaya hindi natin alam yung mga parts na yan. Then syempre yung valve retainer, ilalagay natin yan. Pagdidikitin natin yan. Uy, hirap naman ipasok. Yun. Nahulog pa. <laughs> Ginawa ko na pala ito dati, ah. Meron na rin akong in-upload na video kaso hindi maliwanag. Yung camera natin noon eh, hindi pa maganda at saka baguhan pa lang akong nagba-vlog noon eh. Yung mga first vlog ko noon. Mga walang kwentang vlog. So yan, naikabit na natin yung valve retainer niya. Kailangan na natin yung pantulak. So dahil wala tayong special tools, gagawa tayo ng DIY tools. Maghanap lang kayo ng ano, ng T-wrench o kaya itong Y-wrench na yung kanyang ano dulo 8 mm, kasi yung 8 mm ang kailangan natin at saka yung mahaba yung ano niya is space niya, ganyan kahaba. Depende basta ano, mahaba tong sa akin eh, hindi ko alam kung anong sukat nito. Hindi ko alam kung anong sukat, basta mahaba. Kasi kailangan natin mahaba. Pag maikli kasi, pag tinulak natin itong valve spring na yan, ganyan lang yung space eh, hindi niya maabot yung valve retainer. Kaya kailangan natin ng mas malalim. So ayan, bibidyo natin kung paano natin ikakabit. Ah, ito pala ano, tutulak nyo, ito lang yung pantulak nyo ganyan. Pakiramdaman nyo kung ano na siya. Kung pumasok na siya, itulak nyo siya paulit-ulit na ganyan. Pababa. Huwag nyo lang susobrahan yung tulak nyo kasi baka masira nyo yung valve seal. Yun, pag nasira yung valve seal, mapupunit yun. Yan, eh, wala ring silbi. So ito, ikakabit muna natin yung ating valve seal.
Kakabit na natin yung ating valve seal. Oops. Buti hindi napunit nung tinanggal ko kanina. Sa bagay, dalawa yung spare ko. Pag magkakabit pala kayo ng ano, pag magta-top overhaul kayo, pag kagaya kong mga baguhan, sa kagaya kong mga baguhan, eh, ano, kailangan nyo ng dalawang valve seal, baka mapunit nyo kasi pag ano eh. Kung malapit lang yung bilihan sa inyo, di okay lang. Pero sa akin kasi malayo, kaya dalawa na yung binili ko. Just in case na pag napunit ko, eh, meron tayong pamalit. Malayo pa man din yung bilihan dito sa amin. Nasa 30 kilometers, ay 50, 52 kilometers hanggang dun sa city. Kaya kailangan ng stock. So yun, nalagay na natin yung ano, valve seal. Kakabit na natin para hindi na tayo maabutan ng gabi eh. So yan, pwesto lang natin yung camera. So yan, 8 mm na may ano pala, nakalimutan ko sabihin, lagyan nyo pala siya ng rubber, ganyan oh. Pasukan nyo siya ng rubber na, itong rubber na nilagay ko na ito ay ano sa yung fuel hose ng ating motor. Yan, gumupit ako. Kasi ito, sakto lang sa butas ng valve guide, tapos pinaluwangan ko ng konti. Ay, hindi valve guide, valve stem pala. Iba yung valve guide. So, pasok lang natin din. Kailangan natin ng ano, mas malalim. Mas malalim ng konti. Yung pagputol nyo dito sa ano niya, sa fuel hose na yan, huwag nyo ipapantay dito sa 8 mm na Y-wrench o kaya T-wrench. Kailangan mas malalim siya ng konti. Konti lang. Para hindi lilihis yung valve retainer dito. Para meron siyang ano. Ito kasi magsisilbing ano, kaya mas malalim ng konti itong rubber. Ito yung magsisilbing ano niya, parang guide niya para hindi sila maghiwalay. Magkadikit pa rin sila. So, yan. Ito pala, hindi nyo makukuha to ng minsanan lang. Pag sumabit na siya, okay na. Oops. Ulitin natin ulit.
A few moments later.
Basta ganda nyo lang yung sapin niya talaga. So yan, kinulang tayo sa kamay. <laughs> Sasama na yung ating paa. Kulang yung kamay natin eh. Dalawa lang yung kamay natin. Ay, yun. Uy, ayaw ah. Wala na kasi akong budget kaya hindi na ako nakabili ng ano. Mura lang naman to sa Shopee. Ina-order dun.
So, ayan na. <clears throat> Yun oh, pasok oh. Para may ano siya ng mabuti, may lapat. Tulak-tulak lang natin ng konti. Iyon! Nadali. Nadali rin. So, yun lang oh. Talagang remedyo lahat. Pinapag-aralan ko kasi yung tools na ginagamit para dito sa valve retainer lock. So, halos ganito rin siya. Kaso, mayroon kasing butas yan sa loob. Yun, ay pumapasok yun eh. Adjustable siya. Kung nakakakita ka nun, maintindihan nyo yung function niya. Kaya yun, ito yung ginamit natin. Kaya rubber yung nilagay natin dyan kasi pag nasobran mo ng din yan, papasok din yan sa loob nun. Mag-a-adjust siya. So, yun.